Magandang hapon po sa ating lahat. Narito po ang pinakabagong ulat hinggil sa lagay ng ating panahon. Kanina, isang sama ng panahon na ating minomonitor sa labas ng ating bansa ay lumakas at isa ng ganap na bagyo. Wala itong direktang epekto at hindi inaasahang papasok sa ating bansa. Bukod dito, may mga namumuong ulap sa hilagang bahagi ng Visayas at Mindanao. May posibilidad itong magkaroon ng sirkulasyon at maging isang sama ng panahon sa mga susunod na araw. Sa ngayon, patuloy na nararanasan ang epekto ng habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. Dahil dito, maaasahan ang mga pag-ulan lalo na sa katimugang bahagi ng Luzon at Visayas. Ngayong Sabado, inaasahang makakaranas ng pag-ulan sa Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, at Palawan. Maari pa ring umulan ng malakas sa mga nabanggit na lugar. Sa Metro Manila, Gitnang Luzon, Pangasinan, Bicol, Calabarzon, at Mimaropa, magiging maulap ang kalangitan. Posibleng umulan anumang oras at mas lalaki pa ang tsansa habang papalapit ang gabi. May posibilidad ng malalakas na pag-ulan, kaya mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa katimugang bahagi ng Luzon, may posibilidad ng panakanakang ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat. Ang ating mga tanggapan sa rehiyon ay patuloy na nagbibigay ng abiso ukol sa panahon. Sa Metro Manila, karaniwang malamig sa umaga at mainit sa kalagitnaan ng araw. Sa Palawan at Davao, may mga pag-ulan pa ring mararanasan, kaya't dapat maghanda ang mga kababayan natin sa mga lugar na ito. Wala pong nakataas na babala sa dagat, kaya pinapayagan pa rin ang pangingisda. Ngunit patuloy na maging alerto sa lagay ng panahon. Patuloy ang ating paalala na maging handa, mag-ingat sa baha, at huwag kalimutan ang mga gamit kapag lalabas ng bahay. Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat.